Good afternoon. Ayan, nag-ano tayo. Nag-harvest ako nito, oh. Kasi yung, yung ginawa ko nung last time, hindi ko nalagay sa ref. Yun, na minold. So, gawa ulit tayo. Ito yung kapatid ko binili. Kamukha rin ito kaso, nag-ano daw yun, nag, ano yun, nag, ito, ano, ewan ko, over water siguro naman to kasi everyday, hindi ko na yun, ano, hindi na diyan. Tapos, nag-ano ako dito, nag-harvest ako ng, ano, di, los, ato na ikatag ko pa kayo, chinilas mo, kaya di na tumagluog. Nag-harvest ako na kaninang umaga, kaya hindi tayo nakapag ano, ayan oh. Dalawang tali na naman siya na gabi. Ayan. Kasi, kailangan anuhin eh, harvestin kasi umano na, nag, ano, nag, natutumba sila kasi malalaki nga yung dahon. Tingnan mo yung aking ano dito, oh. Dumapa na yung aking, ano to, lemongrass. Wala pa. Pagka pumunta ako sa bayan, tanong-tanong tayo kung merong bumibili. Kasi sayang eh, pag natanggal na to, maliwanag na to dito. Oh. Hindi ko na dyan tatamnan ng ano. Tapos pala, ito pala yung ano, yung aking moringa. <laughs> Kasi uh, mahangin nga, naaano sila, yung anim na ano dito, branches dito. Pinutol ko na. So ayan, yung mga murang dahon, inano ko rin. Para pagka naano na ito, siguro mga isang araw, dalawang araw, pag nalaglag na sila. Tapos anuhin ko na lang, ano to, uh, i-ano sa kawali para mag-crunchy, tapos i-ano natin, gawing powder. So yan ang mga nagawa natin this morning. Tapos dito, dito nag-ano tayo. Ay, meron pa akong mga naano dito. Mga namiss na sili. Kasi nahuhulog lang sila. Sayang naman. Oh, may hinog-hinog din to. Kaso karamihan pagka hindi ko na naano. Ayun, meron pa tayong nakuha. Dito, nagbunot-bunot ako ng mga ano, damo. Ayan oh, nagawa ko this morning. Ayan dyan. Tapos, ayan.
Unti-unti lang naman. Kasi mainit na. Tapos yung mga saging, oh.
Nalit.
Mahangin kasi kaya nagkabali-bali yung mga ano, yung na dahon. Ayan, oh. Ayan, oh. Bali. Mahangin. Tapos ito pinutol ko na kasi ayan, nano na. Nano na, umano na ito, oh. Bulok na. So, ayan, oh. <laughs> Kanina pa lang itong umaga, ayan, oh, may tubo na kagad. <laughs> So,
May spider.
hmm. Tapos yung ano ko dito, sana yung bumubuka lang ang bulaklak sa ano daw, sa gabi ba yun? Meron siguro bulaklak yan. Nakakatuwa yung lina, yung tinanim ko dito sa ano. Lina diyan, lasirom. Ito mga buhay yung aking ano, mga bagong tanim dito.
Ako di bilubot sabi ki.
Hmm.
Pag anak kita pilit.
Ito oh. Ano ba yung ano nito, yung sa gabi lang daw to mga ano oh. Siguro to bulaklak, di ba? Buraka diyan eh. Hmm.
Hmm?
Buko man ang dahon. Hmm. Yan, maliit pa siya oh. Kaya linagyan ko siya ng tali dito. Para pagka mag, kung talagang bulaklak yan. I'm not sure kung bulaklak yan.
Nakakawit eh.
Di, kung bulaklak yan. Sana bulaklak yan kasi ano eh. So nakakatuwa. Yung mga, mga kasama niyan dyan. Ito dito nga yung linipat ko. Oh.
Abi, rambulan.
Oh. Di mo ah. Wala, wala, wala pa eh. Oh, wala, wala namang ano. Tapos ito yung umaano. Oh. Umahaba, oh, bulaklak pa. Ay ano, dahon. Pero yun, siguro. Ay, ito rin oh, meron din oh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Yung maliit pa. Bulaklak siguro yan. Na makikita natin yan. Pagka ano na. Hmm.
Bigla si Kudi.
Tapos ito, lumalaki na yung ating ano.
Ito pinagdadali ko di.
Okay. Later. Tingnan mo si Cody, putang kulit. Kinain niya na yung ano. Hindi pa naubos. Kasi naano ko kasi. Ito kawawa itong pinapatayo ko lang tong sinyas na to kasi nagugustuhan ko yan kasi puti. Ayan o. Hindi ko alam kung mabuhay ito. Oh.
Mm, ano. So, tapos meron tayong nabuhay yung doon sa ano, ayan oh, malaki na yung mga dahon. Oh. Ito yung namumulaklak siya na ano, kulay pula. Maliliit. So, yan lang ang nabuhay. Okay, later.
May spider, may pangagat ay.
Kumuha rin ako ng ano pala dyan, ng santol. Nakakain na ako ng ano, siguro yun, lima. Nakain ko. O apat. Dahil siyam ito eh.
Pangagat dito di.
O apat. Kahit nasa puno pa, yung iba nag-ano na. Bubulok. Oh, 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 oh. Leave, leave it alone. Naku. Kulit mo ay. Kulit talaga ni Cody Pot. Ay, lakulit. Hmm. Nakita ko, kumakain, kinakain niya na sana pag ano ko.
Pangagat dito di.
Tapos, humihinto siya pagka ano.
Pangagat dito Tabiki. Pangagat dito
So, later.
Tabiki.
Magsi six o'clock na. Seven minutes. Magsi six o'clock na. Yan yung ating ano. Yung mga niliyaban lang yung dahon ng ano. Basa kasi kaya hindi yan matatapos. Okay lang. Paunti-unti. Pagka uminit na madali lang naman yun. Ito, nag-ano tayo. Nagtanggal ng mga damo sa mga ano ng papa, ng ano to? Pineapple. Tapos ito, yung doon sa likod ng dirty kitchen. Ewan ko kung Indian mango ito. Tinanim ko dito. Tingnan ko kung ma mabuhay dyan. Yung ating ano, oh. Lusog na. Ang ampalaya. Ay, nabali yung ano, oh. Yung talbos. Sayang. Tapos ito rin. Ay, si Cody po, nag-iingit. Nag-iingit na naman. Naglakad kami, hindi naman nag, ano. Ayan. <laughs> Ay, naku, Cody po. Ito pala yung ating ano, ayan, oh. Nagka, nagkaroon na ng five, ano, leaves. Tingnan mo yan. Yung doon, hanggang tatlo lang. Tapos, ano pa, ang maliliit pa, tapos nagdidilaw. Ayan, ngayon, oh. Oh, ito, malaki na, oh. Ang ganda. Tapos, yung nag-aano ako dito sa yung kinunan ko niyan, yung dati kong tinaniman. Merong maliit pala dito. Ano rin, ayan, oh, kinuha ko. Tapos, linagay ko dito.
Kasi naano din to eh, nababasa ito dito. Daanan ng tubig dito eh. So, ayan. Maliit. Diyan. Okay yan dyan. Taas din yan. Ito, inuunti-unti ko yung senyas. Ayan oh. Medyo bare na itong ano, ilalim. So, naka... Wala pa kasi, hindi pa masyadong mahaba itong mga frog grass. Ito, tanim akong dalawa. Ayan dyan, sa ilalim niyan. Tsaka, ito dito. Mga kinuha ko lang naman sa mga dulo-dulo nitong anong to. So, ayan. Diyan sa ano na yan. So, ngayon, linabas ko. Ito dati na ito dito, linagay ko ito dito na. Ano, transfer ko. So, ayan, nakakatuwa. Ito yung ating kalamansi. Marami ng sanga-sanga kaso, inuuod, ayan o, yung may mga ano. Doon ka, ka kanina, kaano ko lang kaninang umaga. Ngayon, tiningnan ko meron na namang uod. Yung maliliit bagang ano. Naku, si Weiner. Ah, you wanna say bye na? Tagabi ako dipot. You wanna say bye-bye? Bye-bye na, dali na. So you can go inside. Bye-bye na. Dali na. Okay, bye-bye. <laughs> Okay, bye.